Teka lang, excited naman kasi masyado to eh.
The best to. Tangina ito. Ang sarap eh, nakikita ko ang gaganda oh.
Oo, teka lang, teka lang. Ayan, so titikman namin yan guys.
Ito. Hmm, hmm, tamis oh.
Mm, ako. Kanya ano, masarap daw yung ah, uh, itong egg tart. Ano?
Puta na, pinupunasan mo yung ano. Ba't may sakit ba ako?
Ano, ano natin na? Yeah.
Putang ina, lahat ng tinikman ko, putang ina mo, pinunasan mo ng pinunasan. Lahat to, punas, to, punas, ito punas. Tapos pati ba naman yan, putang ina, pupunasan mo pa rin yan?
Hi guys! So ayan, ngayon, ang gagawin namin ay magtitik-titikman.
Kakain.
<laughs> Kain agad.
<laughs> Siyempre, ang sasarap yan eh. Tangina yan. Ano pala gagawin dyan?
Titikman namin yung mga pagkain na tinake out para kay Papa.
Ah, ito, yan.
Tas at, at the same time, i-rate, i-rate namin kung ano, kung gaano kasarap yung mga pagkain na to.
Yun. Yun, the best.
Ayun yung mga gagawin namin ngayon.
Ito, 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 the best to.
Teka lang, excited naman kasi masyado to eh.
Tangina ito. Ang sarap eh, nakikita ko ang gaganda oh.
Oo, teka lang, teka lang, lahat yan, lahat yan matitikman mo dahil lahat yan sa'yo.
Okay.
Okay? Umurong ka dito, baka may hindi ka nakikita yan.
Okay, okay, okay.
Paano ka nila makikita na poging-pogi ka?
Lumpa, putang inang yan.
Oh, ayan. Sana nga lang totoo, no?
<laughs> Ah, gago. Tangina mo, wala kang tiwala sa tatay mo, gago ka.
<laughs> So, ayun guys, titikman namin, titikman namin yung mga pagkain.
<laughs> Saan ka ba nagmana?
Anong, anong mga titikman dyan?
Ito. Ito, masarap to eh. Ito, may ano to eh. May halong, ano to?
Egg tart.
Egg. Oo.
Eh, egg. Siyempre, may halong egg.
Tapos yung ano to, kulay dilaw, ano to? Yung may dilaw, ito, ito, ito.
Ayan. So, titikman namin yan, guys.
Hmm, hmm, tamis, hmm.
Mm, ako. Ah, anong, ano?
Tamis. Sarap.
Ayan. So, sabi niya nga, ano, masarap daw yung ah, uh, itong egg tart na nauna. So, titikman ko din yung ano ng egg tart. Ano ito? Hmm.
Sarap ba?
Pwede, pwede, pwede yung ano dito. So, ayan, ano yan?
Ito, ito, ito.
Siguro ano yan, mga nine out of ten, nine out of ten.
Ano?
Ikaw.
Okay. Ten, ten.
O, ten. O, tapos, so yan, next naman ay yung chicken.
Ito. Chicken joy. Ah, chicken joy, chicken.
Chicken strips.
Chicken chips.
Ang sarap.
Hmm. At,
So, yun. So, siyempre, pag titikman natin dapat yung mga ano, i next natin yan yung chicken strips naman yung ano natin. Tikman ko. Hmm. Sarap din to.
sarap ah.
Ano to? Um, mga eight point five out of ten. Ikaw.
Hmm. Nine.
nine. Oh. Next.
No, ito. Ito. Sarap to. May kanin to eh.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Dapat syempre pag lahat ng natitikman natin, maano natin niya.
Malalasahan natin na masarap talaga yung mga ano, mga pagkain natin na ano.
Nagtataka ako sa'yo. Ha?
Ano ba?
Bakit pag kumakain ako, puta na pinupunasan mo yung ano, ba't may sakit ba ako?
Ano?
Puta na pinupunasan mo yung ano, ba't may sakit ba ako?
Ano? Ano pinupunasan na ano?
Eh, yung kinakain ko, yung tinidor.
Naman yung iaan natin. Bakit? Ano hindi na ano ko lang? Siyempre, naano ko yung ano.
Ano, anong siyempre, ano?
Para matitikman ko, tapos titikman ko din tong ano.
O di, eh, ba't ikaw, pagkakain, di ko yung pinupunasan, pero ikaw, putang ina, pagkakainin ko, ang punasan mo.
Titikman ko yung ano.
Oh.
Mm.
Oh. Oh, ngayon, tinikman mo, tapos ako titikim ako, hindi ko pinupunasan.
Mm. Ito, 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 ito. Yung ano naman.
Pang ina ka talaga.
Ano, ayan, ito naman. Ano yan, ah? Thai tea.
Thai tea.
Thai tea. Ano ka dito pa? Ano lasa? So, ayan. Thai tea. Yung ano, ano natin na yeah, papatikim nung ano. Ano natin na yeah, papatikim nung ano.
Putang ina.
Titikman ko na siya, patitikman ko din dapat yung
Titikman, titikman, punas ka ng punas. Ang ina ka. Apakalinis mo, kala mo.
sarap. Ano? <laughs> Ano ka ba?
Ang ina, lahat ng tinikman ko, putang ina mo, pinunasan mo ng pinunasan.
Ayan, so sabi niya ano, masarap daw yung naman yung ano natin. Ano natin na yeah, papatikim.
Di ka rin nga kanina sarili mo kutsara o kasi tinidor. Tang ina mo ka, hayop ka.
Ang init naman ng ulo mo, sabi niya, ano ko lang, ano, pinunasan ko ba?
Putang, ano, ano ginawa mo pala kanina? Lahat to, punas, lahat to, punas, ito, punas. Tapos pati ba naman yan, putang ina, pupunasan mo pa rin yan? Tang ina to, hayop na to, sobra ka na.
Joke lang. Galit na, galit na galit na naman siya.
Tang ina ka.
Galit na galit na naman siya.
Gago ka. Sino hindi magagalit? Siyempre makikita ko, putang ina, punas ka ng punas.
Joke lang.
Tang ina mo.
Joke lang. Inano ko talaga yun na ano, na, na pupunasan ko kunyari yung mga <laughs> pinagkainan mo.
Pinupunasan, putang ina mo, hayop ka. Pa- Paano?
Diba?
Para sinasabi, putang ina to, kakain, dapat para sa akin na. Parang yun yung ibig sabihin eh. Parang ayaw mo kitang hatian eh. Tang ina mo.
Pinunasan ko lang dahil mo lang sinabi.
Tang ina niyan. Kutsara, tinidor, puta pati itong putang straw.
<laughs>
Putang ina to.